And ito, Kalingap Joms, message mo kay Kalingap Dan bilang kaibigan, any advice sa situation niya ngayon, sa mga mangyayari pa?
Okay. Advice ko, Kalingap Dan, na-advise ko naman to sa'yo. Forget na yung past, or I mean, move on na tayo dun sa past. Nasa bagong chapter ka na ng iyong buhay, and ano mo na yan.
Ito, Kalingap Jomar, ano ang masasabi mo kay Jenny at Kalingap Dan?
Yes po. Ay, syempre, congratulations muna sa kanila kasi para, kasi sa baby girl, ano to, pwede na ba itong yan, no?
Oh, go!
Okay, so congratulations Kalingap Dan and kay Jenny po sa inyong um, bagong baby. It's a girl. So tama ako, tama ako ng ano, kutob.
Yes.
So gusto ko sana ng boy yung ano, yung baby.
Yung baby.
Kaso ano eh, parang nararamdaman ko siya na parang babae. So kaya sabi ko, girl ang anuin ko.
Same tayo, Kalingap Jomar. Ang gusto ko talaga boy, kasi sa Chua family din, halos babae.
Mm-mm. Mm. Babae, ah.
Kaso lang, ang nararamdaman ko sa aura ni Jenny is girl.
Girl, okay.
So tama po kami ni Kalingap Jomar ng hula.
Uy!
So Kalingap Jomar, ano naman ang wish mo syempre para sa baby nila Kalingap Dan?
Siyempre, unang-una dyan ang health. Good health sana sa kanyang, sa baby.
Mm-mm.
And sana lumaki siyang um, God-fearing, family-oriented, mapagmahal sa pamilya, sa kapatid, sa sa ano, sa kanyang magulang.
Mm-mm.
And siyempre, ano, marunong makitao, makatao.
Makatao.
Oo.
So, Kalingap Jomar, kamusta si Kalingap Dan simula nung naging tatay na siya?
Yes, bro. Mm.
Kumbaga, big commitment and responsibility na kasi yun. So, ano mga pinagbago niya na napansin mo?
Okay. Madami, sobrang dami. Kasi dati, parang ano lang naman siya eh, parang more on sa kanyang sarili. I mean, um, nagde-decide ka, buhay binata, nagde-decide para sa sarili.
Mm-mm. Parang buhay binata talaga.
Pero ngayon kasi may mga kinoconsider na siya.
Oo.
Hindi na siya yung tipong um, laging na naaya ng labas tuwing gabi, parang ganun.
<laughs>
And ngayon, mas ano na siya, ayun, mas responsible, mas, mas responsible na, mas mas parang kahit papaano kikitaan ko ng pagiging ano, father ano na, father figure na.
Figure na. Wow!
Oo.
So, paano mo i-describe ang friendship niyo naman ni Kalingap Dan?
Ang friendship namin, parang man lang kaming magkapatid.
Mm-mm.
Kasi wala pa sa Kalingap, nandun ka pa sa Manila.
Oo.
Um, dati kasi bago pa lang ako sa Kalingap, nag-ayan pa pa Manila eh. Si Kalingap Dan, di ba?
Yes, and nakita namin po siya ni Dins sa bahay sa Manila.
Mm-mm. Sa Manila.
So, hindi pa po ako nakakarating sa Daet. Kilala ko na si Kalingap Jomar.
Oo. Oo po. Mga bago pa lang ako niyan. So, eh, parang doon na talaga, kumbaga, mula noon hanggang ngayon, yun pa rin yung treatment.
Mm-mm.
Or ano namin, tawag samahan, um, magkapatid.
Samahan. And kay ano, Papa Joms, kay Jenny, syempre si Jenny ay kasama mo din off-cam, nakakasama mo.
Mm. Mm-hmm. Yes po.
Ano naman ang ano mo kay Jenny?
Yes po. O yun, siyempre, ito, ano na to. Siyempre, alam naman ng lahat.
Mm-mm.
So, di ko na rin itatanggi po na nakasama ko din na talaga po si Jenny, sila Kalingap Dan, paminsan-minsan dati. At ngayon, bihira na lang din kasi, um, yun na nga, buntis. Pero si Jenny, Bilang ano, napaka ano kasi niya, sobrang understanding.
Mm.
Ewan ko lang kung na ano yan, pero sa akin kasi parang sobrang understanding niya.
Oo.
Kasi um, hindi rin, hindi kasi kuha, kumbaga, hindi kasi siya ano sa pagiging vlogger si Jenny.
Oo nga.
Si Kalingap Dan naman is ano sa vlogging.
Mm-mm.
Uy, si ano.
Si Ali po.
Oh, so ano, hindi rin mahirap kay Jenny sa sitwasyon niya yung mga nangyari before. Pero inintindihan, inintindihan lahat.
Supportive.
Supportive siya. Inintindi niya hindi lang kay, sa kanya, hindi lang kay Dan. Kahit yung ibang tao na around Dan, inintindi niya rin yun.
Viewers and supporters din.
Viewers, supporters, kung alam nyo lang, kung alam nyo lang na ano, um, grabe si Jenny din talaga, inintindi yung mga sitwasyon before.
Laging kinoconsider.
Um, so yun.